Good morning everyone, this is Professor Vincent Torre Bongolan. Sino po sa inyo ang uh, natuwa at uh, talaga namang naging proud sa Pangulo nitong uh, hapon nang i-deliver po niya ang uh, State of the Nation Address? Sino naman po ang uh, nadismaya, na-disappoint dahil yung mga inaasahan natin ay hindi po niya uh, nabigyan po ng uh, hustisya, no? Hindi po niya na-address yung concern ng maraming mamamayan na sumusubaybay doon sa kanyang mga uh, ginagawa at gagawin. Ano nga ba ang uh, ibig sabihin ng SONA? Ano nga ba ang silbi nito, no? Ito po ay annual speech na dinideliver ng Pangulo sa harapan po ng uh, ilan sa mga guest at uh, syempre sa harapan po ng uh, lower and upper chamber ng uh, Kongreso, ang House of Representatives at ang Senado. Usually, ginaganap po ito tuwing uh, ika-apat na linggo ng uh, uh, July sa Batasang Pambansa. So usually, mga kaibigan, ito po ay pag-uulat sa kasalukuyang kalagayan ng ating bansa. So syempre, kasama na po rito yung government accomplishment. Ano po ang nagawa ng nakaraang taon? Ano po ang nangyari noong nakaraang taon? Mga issues na pinag-usapan noong nakaraang taon. At uh, syempre, yung mga legislative priorities, mga plano para naman sa susunod na taon. So, balikan natin yung flood control project, mga kaibigan. So, natuwa ba kayo doon sa sinasabi niya? Kasi inaabangan ito ng marami eh, yung flood control project. Kung inyong mapapakinggan muli yung naging uh, State of the Nation Address ni President Marcos Junior noong twenty twenty-four, ipinagyabang na niya, di ba, mga kaibigan, yung mga flood control projects na natapos na, sabi niya ganun. There are five thousand five hundred uh, completed projects, no, na related to flood control. Pero meron pang, sabi niya, meron pa ring more than uh, four thousand plus na ongoing flood control projects. The very proud po siya yan. Very, very proud po siya noong nakaraang uh, State of the Nation Address.
And then suddenly nagkaroon po ng argument between the uh, uh, ano nga ba ito? Itong party list po ni uh, Bernadette Herrera, ni Congressman Bernadette Herrera, Bagong Henerasyon Party List, at syempre ni uh, uh, Teacher Stella Quimbo, no? Si Teacher Stella Quimbo. Kasi nga tinalakay nga po dito ni uh, uh, Madam Bernadette uh, Herrera kung nasaan na, saan napunta ang five hundred billion pesos flood control projects. At inamin po ni Stella Quimbo na nagkaroon ng uh, pag-iba doon sa plano. So balikan natin guys yung State of the Nation Address noong twenty twenty-four. Sabi po ni Pangulo, mayroong malawakang pondo para sa flood control. Ipinahayag ng Pangulo na ang pamahalaan nga ay nakapagtapos at napatapos, no, yung mahigit four thousand estruktura para sa mitigasyon sa pagbaha ng buong bansa. Pagsasaayos nga po ng mga drainage system, pagpapalakas ng pampang ng uh, ilog, yung river dikes, yung mga estruktura para sa proteksyon ng mga dalisdis, mga floodgates at mga pumping stations, mga kaibigan. Number two ay yung pagkontrol sa baha, no, sa Metro Manila. Binanggit po ni Pangulong Marcos ang Metro Manila Flood uh, Management Project, katuwang po yung World Bank at Asian Investment Bank. So isinailalim po sa rehabilitasyon daw di umano ang thirty-six pumping stations upang mabawasan ang pagbaha sa mga mabababang lugar. Kasama ang pagsasaayos po ng solid waste management upang hindi maging barado ang mga daluyan ng tubig. Klimang handa sa mga uh, infrastruktura. So binanggit din po ni Pangulo na ang mga proyektong ito ay bahagi ng Build Better More program na nakatuon kumbaga sa pagtatayo ng mga matitibay at mga infrastruktura na mga handa sa anumang uh, calamity. So tumututok daw yung gobyerno so sa pagpapangmatagalang flood control protection, lalo na po doon sa mga lugar na lagi pong binabaha. Tinututukan daw ha, kagaya po ng Pampanga, Bulacan, Bicol Region. So maagang babala at pamamahala ng mga ilog. So ipinagmamalaki rin po ni Pangulong Marcos Junior ang pagsusulong po ng modernisasyon ng PAGASA at ang uh, Integrated River Basin Management na kinabibilangan ng paghuhukay at paglilinis ng mga ilog o yung tinatawag nating dredging, pagtatanim muli ng mga puno sa mga kabundukan, paggawa ng mga catchment o retention basins upang pigilan ang pag-apaw ng tubig. So hindi ba mga kaibigan, napakaganda ng mga nabanggit ni Pangulong Marcos Junior noong nakaraang twenty twenty-four State of the Nation Address. So kanina inaabangan ko talaga ito at isa talaga sa mga uh, diniscuss ko yung flood control project at inaasahan, pero nagkamali ako dahil tila wala siyang nagawa kundi manisi at uh, kunyari ay uh, hindi niya alam, kunyari wala siyang kaalam-alam doon sa flood control project na five hundred billion. Kaya ang sabi na lamang niya, mahiya naman kayo. No, for me, this is a kind of leader na weak talaga. Bakit? Kasi sa halip na uh, bigyan ng ultimatum itong mga opisyal ng pamahalaan na ito na gumagawa ng korupsyon, eh tila yata pinagsasabihan lang na parang bata na pinagsasabihan. Alam nyo, Mister President, ang taong pusakal, kriminal, magnanakaw, at nasa dugo na po talaga nila yan, hindi po yan madadala sa pakiusap gaya po ng iyong ginawa sa State of the Nation Address. Na para bagang kinukonsensya mo yung mga tao, mahiya naman kayo sa kababayan ninyo, mahiya naman kayo sa mga darating na henerasyon, mahiya naman kayo. I don't think, no, President, I don't think na itong mga taong ito ay matatakot. So, naaalala ko tuloy si Pangulong uh, uh, Rodrigo Roa Duterte. Ano po yung sabi niya? Kapag ginawa ninyo, kapag gumawa kayo ng ganito, kapag ganito, kapag sinira ninyo ang tao, sinira ninyo ang kinabukasan ng ganyan-ganyan, baka ito na ang huling Christmas ninyo. Okay? So, pakinggan natin at panoorin yung naging uh, pahayag ni Pangulong uh, Marcos Junior kaugnay doon sa uh, flood control projects. No, kayo na po yung bahalang humusga. Kailangan po ninyong magsalita kasi hindi po tama na parang ang nangyari doon sa SONA kanina, sa halip na magulat siya ng mga development, kung ano na yung update, ano na yung mga pagbabago, ano na yung mga karagdagan, ano pa yung mga susunod na mga plano. Lahat po yun panay plano. At lahat yun wala tayong nakitang achievement na maipagmamalaki niya. Panoorin ninyo ito.
Nag-inspeksyon ako na at sa naging epekto ng habagat ng Bagyong Crising, Dante at Emong.
Kitang-kita ko na maraming proyekto para sa flood control ay palpak at gumuho. At yung iba, guni-guni lang. Huwag na po tayo magkunwari. Alam naman ng buong madla na nagkakaraket sa mga proyekto. Mga kickback, mga initiative, errata, S O P, for the boys. Kaya sa mga nakikipagsabwatan upang kunin ang pondo ng bayan at nakawin ang kinabukasan ng ating mga mamamayan, mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Mahiya naman kayo sa mga kabahayan nating naanod o nalubog sa mga pagbaha. Mahiya naman kayo, lalo sa mga anak natin na magmamana sa mga utang na ginawa ninyo na binulsa nyo lang ang pera. Para hindi na maulit, so that this will not happen again. First, the D P W H will immediately submit to me a list of all flood control projects from every region that were started or completed in the last three years. Second, the Regional Project Monitoring Committee shall examine that list of projects and give a report on those that have been failures, those that were not finished, and those that are alleged to be ghost projects. And third, we will publish this list. Isa sa publiko natin ang listahang ito. Kaya, kaya ang publiko na saksi sa mga proyektong ito ay malayang suriin ang listahan at magbahagi ng kanilang nalalaman para makatulong sa ating investigasyon. At the same time, there will be an audit and performance review regarding these projects to check, to make sure, and to know how your money was spent. Sa mga susunod na buwan, makakasuhan ang lahat ng mga lalabas na may sala mula sa investigasyon, pati na ang mga kasabwat na kontratista sa buong bansa.
Kailangan malaman ng taong bayan ang buong katotohanan. Kailangan may managot sa naging matinding pinsala at katiwalian.